Anong ganap sa mundo ng showbiz? Mariing itinanggi ng Kapuso actor na si Mark Herras ang mga akusasyon laban sa kanya ng Revival King na si Jojo Mendrez na naghain ng reklamong grave threat sa Quezon City Hall of Justice. Ayon sa kampo ni Jojo, nagbanta umano si Mark na susunugin ang bahay ng singer matapos itong mapansin na tila mas pinapaboran si Rainier Castillo. Pinabulaanan din nila ang espekulasyon ng ilang netizens na may espesyal na ugnayan si Jojo at Mark. Sa isang panayam ng TV5 reporter na si MJ Marfori, dinepensahan ni Mark ang sarili at sinabing hindi siya basta-basta pumapatol sa mga intriga.
Sa isang mensaheng ipinadala ni Mark kay News 5 entertainment journalist MJ Marfori, sinabi niyang hindi niya ugali ang manakot ng tao kahit pa raw gawan siya ng issue.
Dagdag pa niya, hindi siya ang tamang tao para gawaan ng issue. "Sorry, I'm the wrong guy para isama niyo sa issue kasi hindi ko kayo papatulan." Sinabi rin ng aktor na ito na ang huling beses na magsasalita siya tungkol sa issue. Sa isang presscon, sinabi naman ni Jojo na hindi niya maintindihan kung bakit tila galit sa kanya si Mark. Ayon pa kay Jojo, minsan ay nagpapahiwatig umano si Mark na magpapakamatay kung hindi siya tutulungan. Sa ngayon, inaabangan kung ano ang magiging susunod na hakbang sa kasong isinampa laban kay Mark Herras. Ano sa tingin niyo? May basehan ba ang reklamo ni Jojo o isang malaking gimmick lang ito? I-comment ang inyong opinion.